Okay, good morning po. Ito po ang ating uh, channel, ang Tavzung Viewpoint. So again, uh, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao at sa lahat ng nakakapanood nito. Welcome po ulit dito sa ating uh, channel, ang Tavzung Viewpoint. So balik po tayo sa ating talakayan, ano? So napaka-importante po ng tatalakayan ngayon kasi katatapos lang ng ating uh, midterm election. So may isang napansin ako guys dito, no, sa naging nag Uh, naging election natin, ano, yung uh, midterm election. So may nabasa ako dito guys sa article is alagay dito. So basahin natin, ano. Uh, isa itong publish ng isang uh, social media, uh, mainstream media. So nakalagay dito, did pre-election survey get it wrong? U P professor say pollster must do some postmortem. Ibig sabihin, uh, tinatalakay po dito kasi yung survey. So, napapansin natin yan, di ba? Naglipa na po yung survey sa social media nung before election. So, nakalagay po doon na may mga kandidato po doon na hindi pumapasok sa survey pero nagulat tayo doon sa result <clears throat> ng uh, botohan at uh, nagugulat tayo na may mga politician na hindi kasama sa survey pero mataas ang ranking. Katulad po nito ni Bam Aquino na number two siya ngayon doon sa partial uh, unofficial result. Tapos ganun din po si Kiko Pangilinan na hindi po pumapasok sa survey pero na, nangunguna po dito sa result ng uh, partial unofficial uh, result ng COMELEC. So again, may nagsasabi po na ano, uh, may, may parang uh, something na mali doon sa mga survey na ginagawa ng mga survey firm. Okay? So uh, again, ang ano po niyan, ang uh, masasabi po natin dyan is para sa atin po uh, dito sa channel natin, meron talagang uh, uh, something na mali doon sa survey na yan. At saka isa lang po ang uh, masasabi natin dyan, itong survey na to, hindi porky survey at lumabas yung mga kandidato ay sure winner na. Ibig sabihin, may mga surprise pa rin na ganito na hindi inaasahan pero ayun nga po, lumabas doon sa result at doon sa survey, hindi siya lumabas. So, ibig sabihin, may mali doon sa sistema ng uh, pagkakandak nila ng survey. Ako po, uh, ang based sa experience ko dyan kasi nakapag-participate na po ako sa mga ganitong uh, pre-election survey, napapansin ko po dun sa mga nagsusurvey, uh, Hindi lahat po ng tanong na nakalagay dun sa survey form is pinapasagutan ng nagsusurvey. So dun sa nakaraang napag-participate na nasalihan kong survey, uh, sinusurvey lang po nila yung mga mga tanong doon. Uh, na, ano eh, marami po kasing question doon sa survey form. Tapos ngayon ang sinabi ko doon sa sur- nag-survey sa akin, uh, tinanong ko kung bakit ano, bakit hindi nila tinatanong lahat or hindi nila pinapasagutan doon sa sinusurvey nila. So ang sabi sa akin nung nag-survey is ano, nasa sa nasa sa akin daw yung kung gusto kong sagutan lahat. So ang ginawa ko, uh, gusto ko talagang maging genuine yung ano, yung survey nila. So ang sabi ko, umpisa natin sa umpisa, tapos lahat ng ng uh, katanungan uh, gusto kong ma- ma- marinig doon sa nagsusurvey. So kaya medyo natagalan kami doon sa survey. Kasi ang dami kasing question doon, tapos hindi nila hindi nila tinatanong eh. Hindi nila tinatanong. Tapos minsan hindi nila hindi na nga nila tinanong sa akin, pero may sinusulat sila doon sa survey. So ang napansin ko doon sa survey pat na kinandak sa akin is ano eh, masyado nagmamadali yung mga nagsusurvey, tapos hindi lahat nila tinatanong lahat ng ah, hindi nila pinapasagot lahat ng nakalagay na question doon sa survey form. Hindi nila pinapasagutan doon sa sinusurvey nila. Tapos napapansin ko, ah, hindi, hindi kahit di naman ako sumagot, may sinus may sila yung nag-a-answer doon sa uh, survey form. So so ibig sabihin, yung sistema ng ginagawa nila is tingin ko kaya nag-reflect yung ganyang uh, system ng yung ganyang ano uh, result. So hindi lahat talaga uh, tinatackle doon sa survey, at saka parang may objective lang sila na sagot uh, nasagot doon sa survey form. So yun po yung naobserbahan natin nung nagparticipate nagparticipate tayo doon sa survey uh, pre-election na yan. Kaya sa tingin ko po talaga, para sa akin, ano, uh, ang mga botante dapat is gawin lang reference yan, pero hindi hindi dapat yan sa survey na yan binabase yung pagboto natin. Yun po yung isang malinaw na ano na dapat na gawin ng ating taong bayan. Hindi dapat tayo nagbabase sa survey. Hindi yung boto natin, hindi natin dapat binabase dun sa survey kasi uh, yung survey po is ano yan eh, parang sa tingin ko parang again, dun sa base dun sa naging experience ko nung nag-participate ako dun sa pre-election survey na yan, but parang ano lang talaga siya, mind conditioning lang eh. May mga ina-achieve lang silang question doon na gusto mong sagutan. Tapos ano eh, napapansin ko pati dun sa survey form is ano eh, uh, ano eh, pa- parang may leaning doon sa ano sa sa politician na sinusurvey. Kasi na na pag ano ko eh, parang ano eh, marami kasing klase po ng mga survey survey na ganyan. So ano, uh, yun lang po yung ating ano naobserbahan na parang sistema, parang medyo kulang, kulang ba yung parang yung kulang yung substance, parang hindi masyado ang ina-apply yung talagang purpose ng survey. Yun po yung naging uh, parang naging experience po natin nung participate tayo dyan. Kaya ako hindi na po ako nasusurprise na uh, may mga question talaga na ganito after election dun sa mga pinapalabas na survey, dun sa pre-election survey. Kasi nga po, yung sinasabi nga methodology na ginagamit niya dyan, para sa akin talaga, parang may question talaga po doon. Siguro sa tingin ko, dapat yung mga nagsusurvey, mga uh, ini-educate niya talaga na maging transparent sila at saka talagang uh, purpose-driven or yung talagang stick to dun sa plan kung ano pa, paano i-implement yung methodology sa pag-survey, especially dun sa mga nag-i-individual, yung mga nag-house to house. Kasi ganun po yung na-experience ko eh, house to house, umiikot sila. Tapos nag, uh, mamimili sila kung sino yung kanilang uh, uh, iso-survey. So, yun po yung naging experience natin. Kaya hindi ako nagugulat sa ganitong sistema ng result. May mga ano talaga dyan na hindi talaga papasok uh, dun sa survey, sa pre-election survey, pero nangunguna dun sa result ng uh, election. So, sa tingin ko talagang dapat po i-ano yung ano, yung methodology ng survey at saka yung sistema ng uh, mismong actual na pag-conduct ng survey. Tingin ko po merong uh, uh, para sa akin na, ito yung opinion lang po, may tingin ko may parang uh, problema po dun sa pagka-conduct ng survey. Kaya ang para sa akin, again, sa mga susunod na election, dapat yung mga botante hindi po talaga ginagawang reference itong survey na to. Dapat pag bumoto tayo, hindi tayo bumabase doon sa sa result ng survey. Hindi natin titingnan na ay, pag hindi ko, wala dito yung iboboto ko sa survey, baka masayang lang yung boto ko at ang uh, uh, hindi rin, ayun, yung feeling na hindi sayang yung boto kasi wala sa survey, kaya pipili ka na lang doon sa nasa survey. So, yung pong ganong uh, mindset ng mga botante is dapat hindi po ganon. Dapat uh, hindi tayo bumabase doon sa survey, pre-election survey result ng mga nag, nag, uh, kinakandak ng mga survey firm.
Kasi nga po, para sa atin dyan, based on my experience, talagang ano yan, parang uh, mind conditioning lang talaga ang survey. Again, sa mga botante po, sa mga susunod na election, dapat ang pagbasihan natin is yung qualification talaga ng uh, ano, kandidato. Okay? So, yun po yung topic natin ngayon. Ano po yung masasabi ninyo dahil dun sa inconsistency ng uh, survey, pre-election survey doon sa naging result ng midterm election? So, ano pong masasabi ninyo dyan? At uh, pakisulat na lang po dyan sa ating comment section. And ang importante po, uh, suportahan natin ang ating channel nito, Tavzung Viewpoint. Uh, magkaisa po tayo sa ating layunin. Tuloy po yung ating advocacy at uh, yan po ay gagawin natin hanggang sa susunod na election ulit. Para at least makatulong tayo doon sa awareness ng ating bayan, yung pag-unlad ng bayan. So, yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat yan at uh, sa inyong lahat yan. Peace.